At ito na nga, may nagsha-shopping na naman guys. Oh. Tempur, born from space. Perfected for sleep.
Ito, ma'am, ideal siya for side sleeper kung medyo magalaw ka.
So, ayan oh. Oh.
So, mas free ka to move sideways. Yung Millennium kasi, ma'am, may neck rest in the middle. So, medyo may risk.
So, ito guys, oh. Ito yung pillow ng Tempur, oh. So, nagre-range po siya ng 10,000 to 15,000. Dalaw lang kayo dito sa Tempur Shangri-La. At hahanapin po si, pangalan ma'am?
Jen po, sir.
Si Ma'am Jen. Ayan, hanapin niyo lang si Ma'am Jen. Oh.
Pwede po yung shoes dito, ma'am, para mas comfortable.
Ayan. Kakaiba nga talaga guys. Comfortable talaga siya.
Sarap. That's one of our best sellers din, ma'am.
Ayan.
Is
Ito, in-order na ni Madam.
yung pillow. Since traditional shape siya, ma'am, any sleeping position pwede siya.
So, ayan. Ganda. Ayan na, nakitulog na.
Ang sarap.
Guys, yung ito yung bestseller nila. So, around June pa nga daw magkakaroon. So, yan. A pillow like no other.
Or yun lang, ma'am.
Let's go!
Kaya siya.